Panibagong araw na naman sa aming mag-asawa. Maaga pa lang ay tinulungan na ako ng aking asawa sa paghahanda ng aking mga ititinda. Ako nga ay nakaluto na rin ng ibang mga ititinda na mga prito. Maaga akong nagising kaya sinabay ko na rin ang paglalaba. O di ba? Double tasking. Ay, multitasking pala. <laughs> Sinabay ko na yung paglalaba para bukas, linggo, hayahay na lang kasi hindi po ako magtitinda ng linggo. Pagkatapos nga niya akong tulungan sa aking mga ititinda ay nag-deliver na siya. At tinulungan na rin ako ng aking ate sa paghahanda ng iba pang mga ilulutong paninda. Ito nga at natapos ko na ang ibang iluto. Ito yung mga bote na kanyang dineliver kanina at akin naman itong iaayos habang wala siya. Ito nga pala ang aking ibang mga nalutong paninda. Nagpatulong na nga rin pala ako sa aking ate na ibalot itong lumpiang gulay. Mabenta po itong lumpiang gulay sa akin dahil 5 piso lamang po siya. At bago nga ako umalis, ay iaayos ko muna ang mga bote na to para pagdating ng ka-Francis ay hindi po siya mapapagod sa pagbubuhat. At ang mabawas-bawasan na rin ang kanyang mga gagawin. Ganito madalas ang aking ginagawa kapag meron siyang mga boteng dala na aayusin, ako na lang ang nag-aayos para tuloy-tuloy ang kanyang pagdi-deliver at hindi siya aabutan ng tanghali. Mabuti na nga lang at nakakapag-deliver na siya kasi sa totoo lang, nung mga bago pa lang siya na stroke, ako ang nagdi-deliver at talagang ang bibigat ng mga case na to. No choice dahil ito lang ang aming income nun. At masasabi ko nga na lumilipas talaga ang mga bagay-bagay na kung dati nahihirapan ka, ngayon ay unti-unti rin na magiging okay ang lahat. Kaya nagpupursige din ako na makapagtinda para makatulong sa kanya. At makatulong na rin sa mga gastusin namin sa araw-araw, lalo na lumalaki si Sian at mag-i-school na. Heto at nakapag-ayos na ako para aalis na at magtitinda. Alas 9 ngayong umaga at uuwi po ako ng alas 12. Babalik naman ako ng mga alas 4 dahil ang mga ilang oras ay akin ng pahinga at matutulog pa kami ni Sian. Salamat po sa panonood. Sana po wag niyo pong i-skip ang ads. Thank you po. God bless.